And um, meron ka bang, meron ba kayong maibibigay na advice?
Be ready. Palagi kayong maging handa kasi may mga ah, eksena na hindi mo inaasahan na gagawin pala yun ng co-star mo. Kaming dalawa kasi nasanay kami sa director namin, kay Direk Andoy, na parang pag sabing action, kayo nang bahala doon.
Hmm.
Basta, ang bilin lang sa amin, alam niyo yung pinanggalingan niyo at alam niyo pupuntahan niyo. Pero yung gitna, kayo nang bahala doon.
Kayo nang bahala. And of course, acting kasi, pag sinabi natin acting, nag-i-imagine kayo ng isang eksena na kailangan yung pagmukha yung totoo. Kasi, let's say, may lines. Yan, lines lang yan eh. Those are just words. Pero, kayo yung magbibigay ng buhay dun sa lines nyo. And you have to make us believe on those lines. Kasi, kami as actors before, nung nagsisimula kami, hirap talaga kaming uh, gawing totoo yung lines. Kasi sasabihin namin, hindi ko naman sasabihin yan eh. Kalaban niyo yung sarili niyo eh.
Mm-hmm.
Kalaban niyo yung sarili niyo when it comes to acting. Kasi, mahirap siya in a way na, of course, your challenge kasi magpo-portray ka ng isang character na, I don't know, malayo sa'yo, malayo sa totoong personality mo, or malapit.
Or malapit sa'yo.
Ako kasi, naniniwala ako na yung acting, malaking uh, contribution ng experience, ang real life experience.
Totoo yan.
Like ako, especially ako, sobrang dami ko ng pinagdaanan. I've come from a lot of, of course, naghirap din kami before. Uh, alam ko, alam ko yung feeling na, alam ko yung feeling ng walang pambili ng pagkain. Alam ko yung feeling ng nawala ng mom. So yun, yun yung mga personal inventories na magagamit niyo yun eh talaga. Uh, I, I'm, I'm not saying na pag sinabi kong walang experience, hindi na makakaarte. No, that's a different story. Pwede kayong mag-improvise, pwede kayong mag-invento. You know what? That's the beauty of acting.
Speaking of characters, ano yung pinakamahirap na characters na ginampanan nyo?
Siyempre, nung Alakdana, ah, meron kang buntot. So, kailangan mong isipin, paano nga ba, iisipin mo, paano nga ba gagalaw ako kung meron talaga akong buntot in real life? Kasi dapat magmukhang realistic siya. Tapos, paano,
Thinking na pag nakita po natin sa T V, effects lang yun. Paano niyo siya pagmumukha yung may buntot tayo?
oo, effects lang yon. So ako, ang nangyari sa akin, kailangan ko parang, paano mo pipigilan yung buntot mong <laughs> lumabas na parang hindi ka naman nagmumukhang natatae. So parang, nagtatanong-tanong ako, yun. Importante din doon, magtanong din kayo. Kapag wala kayong maintindihan or nahihirapan kayo, huwag kayong mahihiya sa director, sa A D, lahat.
Magtanong, tsaka always, yeah, listen, makinig ng makinig.
Makinig na makinig and
Huwag yung, ay, ito yung gusto ko, ito yung masusunod. That would never work. You'll, you'll never be a, an effective actor if you're like that.
ano pa ba?
Uh, I don't know kung napanood niyo yung One True Love. Si Tisoy, siya, one of the most challenging sa akin.
Mm. Kayo minsan.
Kailangan malikot ang imagination niyo eh. Kailangan mara- masyad, marami kayong iniisip na, let's say, may character ka, Bata, mabait.
Mm-mm.
Pwedeng, yun lang yung binigay ng script, batang mabait. Pero yung bat, anong klaseng batang mabait?
Anong klaseng batang mabait ka?
Pwedeng batang mabait na pilyo, batang mabait na iyakin, di ba? Batang mabait na mahilig sa aso. Yung mga ganun, yung mga small details kasi yun, mapapansin yun ng viewers eh.
Oo.
So, mapapansin ng director na, ay, ito nag-aaral to, inaaral niya yung character.
Mm-mm.
So, very important na aralin yung character.
Oo.
Read through it. Pag naintindihan niyo na, tsaka kayo magdagdag ng your own uh, element to it. Kasi pag dinagdagan niyo siya, nagiging comfortable kayong laruin yung character niyo.
Oo. Kapag hindi nyo nararamdaman na naiiyak kayo, okay lang. Basta galing dito. Kasi makikita nyo sa mata nyo na sincere kayo sinasabi kahit hindi kayo nag...
Yeah, pero
Hindi ibig sabihin na magaling na artista, palagi kayo nagpapatulo ng luha.
uh, hindi all the time tears ang weapon to be a good actor. Iyak ka nga ng iyak pero hindi namin maramdaman.
Mm-mm.
It's not about crying, it's not about tears, it's about how you deliver.
Masarap sa pakiramdam kasi parang bumabalik ka kung paano ka natuto.
Yes. Kami po yun dati. Kami po yun dati.
Oo.
So parang, I mean, hindi namin in-expect na abot kami sa stage na kami magkakaroon ng uh, chance mag-facilitate ng workshop.
Oo. Mm-mm.
Kasi kahit kami naman din kami sa mga sarili namin, nagsastart pa lang po kami. And maraming marami pa po kami mapapatunayan.
Oh, wala pa to, wala pa.
Pero the thought na pinili po kami nitong Anak ko Yan to facilitate a workshop is, of course, it's an honor. Parang, it gives us more confidence as actors.
Mm-hmm.
And also, gusto po naming ma-share kung ano man meron kami sa lahat.
Oo.